Last year, 2024.
Last year.
Yung pag pinapower siya. Ito natin tubig pa.
Spin ko lang ah. Oo nga, F8 siya. Baka sa ano. Wait lang po. Check ko lang yung ano.
Sige.
Yung kanyang sensor.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, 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 get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Wala ba mga ano dito, sir?
Mga daga.
Mga daga? Wala naman.
Yun ang di ko alam.
Kasi minsan, pinuputol yung mga wire eh.
Meron. Pero nakaratop naman yun eh.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, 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 get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't
Ayun, may putol siya, sir. May putol siya. Kinagat ng daga.
Putol ma yung ano ma.
Wire ng ano, pressure switch.
Yung wire.
Ayan.
Pinasok na mabait.
Kaya siya nag-error. Teka. May screw pa eh.
Ma!
Oh.
Kinain ng daga. <laughs> Lalo kang awayin yan.
Sorry, sorry pala.
<laughs> Lalong,
Hindi pala dapat pagalitan yan.
ayan, putol yung wire.
Ayan po, putol.
Saan? Pinasok ng bait yan, kuya.
Opo, kinagat-kagat yan, ma'am.
Kasi yan. Maliit ma, bubit yan, di malaki.
Wait lang po yan.
Ayan, guys, ito yung sira.
Kasi yung malaki, hindi papasok yan.
Naputol kaya nagiging F8. Ito yung tawag dito, boss, ano?
Pressure switch po yan, sir. Oh.
Yung pressure switch.
Kaya siya nag-F8.
Ayan.
Bali, isang putol yung isang wire niya.
Yan ang kinagat.
Pwede naman madugtong na to.
Nasend ko na sa kanya, ma.
Hindi. Gusto niya rin panoorin. Kinain ng daga.
Yung wire.
Yung wire.
No?
Kinagat.
Ano, dudugtong lang?
Oo.
Kaya lang, mahirap yan pag ganyan. Kada ano eh, dapat may pangontra kayo dyan. Lagyan nyo na lang ng ano yan.
Yan, dyan.
Pati ipis, oh, may ipis din na pumasok.
Binahayan po ng ano, insekto.
Insekto.
Yan.
Saan dumaan?
Ay, di ko alam, Papa.
Meron yan daanan, ayun.
May daanan yan, maliit.
Ito, oh, mga butas.
Maliit lang pa eh, oh.
Mga ano,
May tubig na?
Wala pa.
ginagawa pa.
Hindi, may daanan?
Hindi, walang problema sa tubig.
Wala daw problema sa tubig yung wire, putol.
Putol po ng wire ng ano.
Ha?
Talon?
Ewan ko.
Yung gagawin lang, i-kukunik niya lang yan.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, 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 get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try.
Ano pwede ilagay kaya dyan? Ano ilalagay mo dito, ma?
Ha?
Ano ilalagay mo?
Anong lalagay ko?
Dito. Na pang ano? Yung, hindi.
May sabon na yan.
Yung sa, ano na mabait, yung bilog-bilog, pwede yata yun, lagyan nyo.
Wala na, ubos na yun eh. Hindi rin tinatablan. Kailangan to.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, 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 get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
At least may mga ano kayo, no, extra.
Meron naman po pandugtong.
Pang ganyan.
Pero yung mga ganito sir na mga mild lang, yung dinudugtong lang namin. Pero minsan kasi yung pag talagang inubos ng daga, ayun, pinapalitan namin ng ano, ng harness.
Yun talaga. Ng pyesa. Ah, yung ano na.
O di na namin dinudugtong kasi minsan kasi nag-grounded pag ano, pag dugtong-dugtong na, pangit na.
So, wala na rin. Pero pag ganyan, okay pa.
Okay pa naman po. Ano lang naman to, konting putol lang. Minsan kasi halos ubusin na ng daga eh.
Kaya, oo nga, kaya pala alam mo rin yung agad eh, no?
Oo.
Yun talaga hindi nakakawala rito, grabe. Pero feeling ko
Oo, madalas yan dito sa mga gantong ano, part.
hindi yan ano, hindi yan malaki.
Maliit lang to na ano.
Maliit, di magkakasya dyan malaki.
Oo.
Pero naka-rat proof na yan sa ilalim eh. Ba't kaya?
Oo. Eh, pag maliliit talaga sir, pag may maliliit na butas talagang sumisiksik yan eh kung saan saan kasi di rin natin maano yan.
Papasukin pa nila eh, no? Kaya nga.
<clears throat>
Kaya kailangan may pangontra talaga sa ganyan.
Oo.
Anti-rat.
Lagyan nyo ng ano sir, ng panlason.
Kaya nga eh. Alam ko may nabibili yan sa ano eh. Ay, bibili nga ako nun sa TikTok.
Diyan sa bilihan ng ano, ng pagkain ng mga manok.
Sa TikTok meron din.
Meron yan.
Yung kulay blue, anti-rat. Pag naamoy nila eh, tatakbo na. Order ko nga pala yan. Nakakainis. <laughs> Dahil lang sa ganyan lang eh.
Biruin mo sinira. Oo.
Kakalaban nila talaga wire, no?
Wire. Ayan ang gustong-gusto nila. Wire yan. Minsan dito, sinisira nila dyan.
Buti hindi ano.
Ganyan yan, pag nag-error na yung washing machine mo, asahan mo may mga putol na yan.
May putol na wire na, no? Grounded, grounded na.
Oo.
So ayun mga kabotsyog, pag halimbawa nag F8 yung inyong ano, washing machine na top load automatic, possible ito yung naging cause niya.
May ano,
Kung hindi barado yung ano, ito, nginatngat na mabait, may putol na wire.
may putol.
Pero ito, kailangan itawag niyo muna sa technician para at least mas alam nilang ayusin.
Putol na wire. Yan po.
So,
Matitest na natin.
connect na natin. Possible doon nga yan. Kasi yan naman yung pinaka ano niya eh.
Yan lang naman.
Sige, kaya ako ba ako.
Yun. Okay. Testing.
Tanggalin natin itong dumi, kuya.
Ah, sige, sige po. Brush na lang pala, sir.
Ayan.
Mga wire na ano.
Okay na.
Dito wala naman, sir, na putol eh.
Wala naman eh. Clear naman.
Oo. Pero check na rin natin. <clears throat> Wala naman. Diyan lang tinira niya. Diyan banda. Baliktad ko.
Tawag.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, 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 get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black.
So try natin muna para at least. Kanina nag-e-error agad eh.
Oo.
Ngayon kahit pa paano.
<clears throat> Yun.
Yan, okay na.
Function na siya.
Spin. Yan guys, lagyan nyo ng pangontra yung inyong washing machine.
Pangontra sa daga.
<laughs> Pangontra sa daga. <laughs> Bili kayo sa TikTok or sa mga bilihan ng ano, pets ano no. Yan.
Sa ano. Pilihan ng mga ano-anong ano. Pagkain. Sa ano? Pagkain ng manok.
Yan.
Meron yan.
Okay mga kabotchog, okay na siya.
Ayun, functional na siya.
Goods na.